1 peso coin na pwedeng bilhin sa halagang 1,000 hanggang 1,500. Makinig lamang po kayong maigi at tapusin po ang video, mga kalakwatserong Noypi. Makikita nyo po, hawak ko po itong 1 peso Jose Rizal NGC coin. At kung makikita nyo po, ang taon na ito ay year 2018. Meron po akong hinahanap na hard to find na 1 peso na year 2018. Ang hinahanap ko pong year 2018 ay yung upper mint mark po. Dito po, yung mint mark po niya na dito. Kagaya po nito. Kagaya po nito. Ayan po. Yung mint mark po niya dyan. Na brilliant condition. Baka po makakita kayo ng mga 5 piraso na year 2018. At ilalagay ko po sa frame. Kailangan ko po ito na rush na hinahanap na year 2018 na upper mint mark, mga kalakwatserong Noypi. Pag nakakita po kayo nito, bibilhin ko po sa inyo ng 1,000 hanggang 1,500 ang bawat isa po, mga kalakwatserong Noypi. I-check nyo pong maigi ang mga hawak nyo na 1 peso NGC coin at baka po meron kayo na upper mint mark na year 2018. Basta po tugma sa ating hinahanap ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,000 hanggang 1,500, mga kalakwatserong Noypi. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng 1 peso sapagkat kailangan ko po para makabuo po ako ng 1 peso BSP series na NGC. Yun lamang po, mga kalakwatserong Noypi. Marami pong salamat. 5 peso commemorative coin na pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Unawain lamang po ang video, mga kalakwatserong Noypi. Magandang araw po, mga kalakwatserong Noypi. Makikita nyo po, hawak po natin ang isang 5 peso commemorative coin 70th Leyte Gulf Landing. Bibigyan ko lamang po kayo ng konting kaalaman dito sa hawak kong barya. Kung mapapansin nyo po, ito po ay isang pagkilala sa ika-70th anniversary ng Leyte Gulf Landing. Ito po ay ang pagbabalik ni General MacArthur 1944 to 2014. At makikita nyo po sa bandang likuran niya ay ang 5 peso at ang 5 star na sumisimbolo sa ranggo ni General Douglas MacArthur. Ito nga po ay binibili sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Lalong lalo na po kung mga brilliant condition at brilliant uncirculated.
Kung meron po kayo nito ng mga 10 piraso, ito po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos ang bawat isa. 10 piraso po ang hinahanap natin nito para po makompleto ang 5 peso commemorative coin Leyte Gulf Landing, mga kalakwatserong Noypi. Sana po ay mabentahan niyo ako ng 10 peso ng 10 piraso na ganitong kaganda na commemorative coin na brilliant condition. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Kung mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Lakwatserong Noypi. Marami pong salamat.